Uh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay singko ng Enero twenty twenty-five at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas sais treinta y siyete ng umaga, araw po ng Linggo. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal. Uh, katulad ng naipangako ko sa inyo ay from time to time tatalakayin ko po itong dayaan doon sa twenty nineteen at saka twenty twenty-two election. Uh, napapansin ko kasi na parang nakakalimutan na ng marami. Kaya kahit na kakaunti ang nanonood tuwing ganito ang topic ko, ay sisikapin ko na ipaliwanag po sa inyo. Gagamitin ko po ang aking kaalaman sa bilang isang electrical engineer para maipaliwanag po sa inyo ng maigi kung ano yung dayaan na nangyari noong twenty nineteen election at saka itong twenty twenty-two election. Ah, uh, kailangan po kasi na maraming makaalam na tao. Opo. Sabi nga sa Biblia, my people are perish because of lack of knowledge. Yan po ang nakasulat sa Biblia. My people perish because of lack of knowledge. Ayan po. Kailangan po isiwalat natin, ipaalam natin, o mag-ingay po tayo. Uh, ito nga po ano, uh, bakit sinasabi ko na dinaya yung twenty twenty-two election? Ganito po yan eh. Hindi po ba mayroon tayong vote counting machine? Yung tinatawag natin na V C M, vote counting machine, na kung saan ay bawat presinto mayroong vote counting machine. Ayan po. At sa buong Pilipinas po, mayroon po tayong one hundred thousand plus seven hundred ata na vote counting machine sa buong Pilipinas. Magta-transmit po yan ng boto. Opo, ang trabaho po ng vote counting machine ay magta-transmit po yan ng boto manggaling sa presinto papunta sa tatlong server. Matagal ko na po inaral ito, twenty nineteen pa.
Inaral ko na yan nung, nung pinatay nila po ang transparency server. Ang dami ko na ko, ang dami ko nang pinasukan ng mga vloggers na marurunong patungkol dyan at natuto ako doon. The vote counting machine has the task of transmitting the election result in three different servers. Yan po. Tatlong server po at the same time. O ang ibig sabihin, simultaneously. Or ipapadala yon ng minsanan sa tatlong server. Sa makatuwid, marireceive yun ng tatlong server at the same time. Ayan po, ano? Uh, hindi po yung isa-isa na ipapadala, kung hindi, ipapadala niya ang resulta nung eleksyon doon sa presinto na yan. At inuulit ko nga, ano, mayroon tayong one hundred thousand plus seven hundred na, na, na vote counting machine. Kasi nga, bawat isang presinto, mayroong isang vote counting machine. Ngayon, ay in no time, walang oras na hindi parehas ang bilang. Kasi bumibilang po ang Comelec eh. Bumibilang din po ang transparency server. Ah, yung palang tatlo na pagdadalahan niya o pag, pagtatransmitan ng boto ay isa sa municipal server o city server, isa sa transparency server na ginagamit po yan ng P P C R B, at isa sa Comelec main server. Tatlo po yan na sabay-sabay niyang ipapadala. Opo, at one time. So, itong tatlong server na ito, iisa po ang resulta niyan o iisa ang nabibilang nila na boto kasi iisa ang nagpadala eh. O iisa ang message na pinadala, iisa ang time na pinadala. Kahit na one hundred thousand yan, at any time, iisa po ang dapat ang resulta niyan. Yun po ano, ay bakit ang nakikita o ang sa bagay hindi natin nakikita po ang bilang na ng Comelec server eh. Ang nakikita po natin ay ang yung sa P P C R B, yung uh, transparency server. Yan po ang nakikita ng media ng mga kandidato. Yan po ang nakikita. At buong daigdig po, minomonitor yan. Ay bakit at eight oh two, magkaiba po ang reading eh. Magkaiba po ang reading ng transparency server at saka ng Comelec main server. Sang-ayon sa kanila at sila po ang nag-report nito, at eight oh two, ang transparency server ay bumibilang na ng twenty million votes.
Samantala, ang COMELEC main server ay bumibilang lang ng thirteen million votes. Eh di may nagaganap na dayaan dyan. At eight oh two po, sang-ayon po sa report yan ng COMELEC. Ngayon, ano pang sinabi ko? Yung, yung vote counting machine, magta-transmit po ng boto at the same time sa tatlong uh, servers. Yun nga, sa municipal server, sa transparency server, at saka sa COMELEC main server. Ngayon, at ito pong vote counting machine, napag-alaman ko na ito pala ay isang public I P address. Hindi po yan private, hindi po. Ang ibig sabihin yan, direct line po yan. Kung pag-uusapan natin ang telepono, direct line yan. Opo, kasi nga hindi siya padadaanin ng telco. At ano yung mga telco? Ayan ang, ang, ang sinulat ko dyan. Maraming telecommunication sa atin. Na andyan ang Globe, na andyan ang Smart, na andyan ang Dito, na andyan ang P L D T, na andyan ang Cellular, uh, Sun Cellular, at marami pang iba. Depende yan eh kung anong area mo. Pero kung minsan, dalawa yan o tatlo sa isang area. Ngayon, pipili kung saan yung malakas. Ulitin ko ano, pag hindi public I P address ang isang computer, hindi siya makakadaan sa telco. Yan po ano. Ngayon, ay ano po ang, ang ibig sabihin ng private at saka public I P address? Ang private po, ang ibig sabihin niyan, private siya, yung computer niya ay private doon sa local na yan, o sa isang building, o sa isang pamilya, o sa isang kumpanya. Ganun po kasi yan. Hindi kasi kakayanin ng internet na ang buong computer ng buong daigdig ay may sariling public I P address. Hindi kakayanin. Nagbabag down po o nagka-crash. Kaya naisipan nila ay ihalintulad na lang sa isang telepono na kung saan sa isang kumpanya mayroon lang isa o dalawang hotline o tatlong hotline. Ngayon, yung ibang telepono dadaan lang sa switchboard. Yun po ang sinasabi natin na local. Pag ikaw ay dumadaan pa sa switchboard, kasi po eh, ikukonekta po ng switchboard operator eh, o yung radio operator eh.
Ganun po, yung mga local bago siya makalabas. Ganun din naman, kung may papasok na tawag doon sa isang local, halimbawa ako, local one two two, ang local ko sa opisina, please connect to local one two two. Yun po ang, ang sasabihin doon sa uh, switchboard operator. Pero ngayon ay wala nang switchboard operator eh. P E B X na. Yan, machine na, automatic na, ganun. Pero nare-record nila. Yun po ang, ang pagkakaiba ng isang I P address sa computer at saka public, uh, yung, yung, yung private I P address at saka yung public I P address. Yan po ang kaibahan. Ngayon, ang nangyari po dito, ang nagpadala ng boto doon sa COMELEC na nakarecord yun po yan sa kanila. Doon po galing yan. Ang nagpadala ng boto wherein comprises ng fifty-one percent ng boto ng buong Pilipinas, ang nagpadala po ay yung private I P address. Nataliwas doon sa kontrata ng vote counting machine. Dapat ang magpapadala po ng boto sa COMELEC ay yung vote counting machine. Hindi ba? Pero dito, ang nagpadala ng boto ay hindi B C M E. Hindi vote counting machine eh. Ang nagpadala ng boto na nai-record sa kanila ay yung nakakonekta sa kanila. Yung private nga sa kanila, yung one nine two dot one six eight dot zero dot two, yun po ang nagpadala ng boto. At di dinaya yan. Hindi ba? Wala sa kontrata yan eh, na ang magpapadala ng boto ay sila-sila rin. Na andun, nakakonekta sa kanila. Yung nagpadala ng boto, fifty-one percent po ng boto. Paano mananalo dyan ang, ang oposisyon? Hindi ba? fifty-one percent po ng boto, ang nagpadala ng boto ay yung one nine two dot one six eight dot zero dot two. Kung I T expert ka, alam mo yan na yan ay private. Saan? Doon sa computer, doon nga sa main server ng COMELEC. Kasi sa kanila ang ang nanggaling ang kwan eh, ang yung record eh. Sa kanila naibigay ang resulta. At ang trabaho po kasi ng server, ina-identify niya yan. Ang nag-identify niyan ay yung server po ng COMELEC. Hindi tayo. Hindi ang transparency server. Ang nag-identify niyan ay yung server ng COMELEC.
Yan po, na ang nagpadala sa kanila na fifty-one percent ng boto ay galing lang doon sa kanila. Malamang yan isang laptop lang at isa o dalawang tao lang ang gumagawa niyan. Kaya yan po ang danger ng ang bumibilang ng boto, ang nagpapadala ng boto ay yung machine o yung vote counting machine. Yan po ang danger dyan. Hindi nagamit ang mata ng tao o tainga ng tao, hindi nagamit. Pinalitan, ano? Pinalitan ng machine o artificial intelligence. Yan nga, yung computer na yan, yung vote counting machine na yan, na yan naman ay panukala ng tao. Panukala pa po yan ng magagaling na tao dati para daw walang dagdag bawas. Pero inuulit ko po sa inyo, paulit-ulit ako, lahat ng panukala ng tao, pag hindi isinangguni po sa Diyos yan, lahat po yan. Lahat yung panukala, katulad ganyan, ano, mag-vote counting machine na tayo, panukala po ng tao yan, na nagmamagaling-magaling. Nagmagaling-magaling, sabi nila, para mawala daw ang dayaan. Ay ito nga, wholesale na yung dalaan, da, dayaan po eh. fifty-one percent po ng boto dyan dumaan sa machine na yan. At hindi po nila maitago yan kasi ang record na yan ay naandun sa server ng Comelec. Hindi nila matanggal yan. Oh. Ulitin ko ano, ang vote counting machine natin ay isang public I P address. Ibig sabihin niyan, kung sa telepono ay hotline po yan. Nakakarikta po yan sa tawagan. Yung, yung vote counting machine natin. Ngayon, ano naman ang, ang itong private I P address ay halintulad po yan sa telepono natin na may local. Ayan po, ang nagpadala lang ng boto ay yung local doon sa kanila o yung private doon sa kanila o personal. Private nga eh, kaya nga personal nila doon sa server nila. Ang trabaho po kasi ng server ay, yung server ay kwan yan. Public I P address yan. Yung server. Kasi nga, nakikipag-communicate siya eh sa labas. At pinapadaan siya ng telco, yung Globe, Smart, Dito, P L D T at saka cellular. Ngayon, lahat nung nakakonekta sa kanya doon sa Comelec, pwede nang gawing private I P address. Basta ma-identify siya ng server. I-identify po eh. Yun po ang trabaho ng server. Ano naman ang trabaho ng modem? Ang trabaho po naman ng modem, sa server din yan eh. Kung minsan tinatawag natin na, na modem, kung minsan tinatawag natin na router. Pero kung minsan po, magkasama na yan, binibili yan. Pero kung ikaw ay kukonekta sa, yan nga, sa, sa telco o sa Globe o sa Smart, kailangan mo ang modem kasi siya ang nag-aayos eh. Lahat ng requirement ng telco aayusin po ng modem. Ano naman ang trabaho ng router? Ang trabaho naman ng router ay aayusin niya o kaya server, pa, kung minsan iisa yan eh. Ang trabaho naman ng server, aayusin niya naman yung nakakonekta sa kanya, i-identify niya yan. Kung isandaan yan na private na computer, i-identify niya yan isa-isa. Mag-a-assign siya ng mga number. Kaya hindi po mawawala eh. Sino nagpadala sa kanya doon sa server? Ay ito, local lang sa akin, sabi niya. O ito yan. Uh, usually, computer number two yan kasi dot zero two eh. Ganun po yan. So, dinaya po yan. Eh, ano po ang gagawin natin? Ha? Ay ako, nananalangin po ako sa Panginoon. Hindi po ako nahihiya na magsalita dito na ako ay nananalangin sa Panginoon na sana yung gumawa niyan. Kasi wala na tayong magagawa po eh. Wala na tayong magagawa diyan. Yung gumawa niyan, pinapanalangin ko sa Panginoon na sana siya ay parusahan. Opo, yan po ang panalangin ko. At pati doon sa twenty nineteen election na kung saan ay si Duterte na ang nakaupo dyan. Napakalakas po ng loob na pinatay po nila ang transparency server. Ano po yung transparency server? Yun yung gamit nga ng P P C R B. Yun ang nakikita ng mga tao, ng mga kandidato, ng mga media, ng international community. Pinatay po nila ng pitong oras. Paano mananalo dyan ang mga oposisyon? Pinatay nila, walang makita. Nung nabuksan nila po ay alauna na ng umaga. Kinabukasan na, o ito na kanila, ito na ang resulta. seventy-five percent na ang nabibilang na boto. Ayan na, panalo na si Bong Go, panalo na si Bato de la Rosa.
Na zero po ang kwan, ang, ang oposisyon, na hindi pa nangyayari po yan sa kasaysayan ng bansa. Sa politika ng bansa po, hindi po nangyayari yan sa mga senador. Ngayon lang, nung nakaupo si Duterte. Kaya nga po ang suspect ko dito, yung gumawa din ng twenty-two election yan, pandaraya na yan, ay si Duterte. At dinadalahin ko po na sana parusahan yung mga tao na na-involve dyan. Parusahan po ng Diyos. Hindi po masama yan. Hindi po. Kasi nga wala ka nang magagawa eh. Ano magagawa natin ngayon? Kulang ang batas natin para parusahan sila. Kulang po. Wala tayong batas dyan. Na kung an- natuklasan after one year na dinaya, ano magagawa natin dyan? Wala tayong magagawa dyan. Kasi nakaset up na eh. Pati mga judges, pati mga kumilik, pinalit-palitan na nila eh. Mga pulis, hawak na nila eh. Kaya wala tayong magagawa. Pero ang Diyos po may magagawa dyan. Opo, sigurado po ako, pag marami na ang umaangal o umiiyak, marami na po ang humihikbi at dumudulog sa Panginoon na sana sila ay parusahan yan, kung sino man yang gumawa niyan, ay didingin, didinggin po ng Panginoon yan. Ngayon, ano po ang ano po ang maipapayo ko sa mga tao? Mag-ingay po tayo. At yun nga, manalangin tayo sa Panginoon na sana ay sa susunod na eleksyon, sa twenty twenty-five election po, ay huwag nang kwan, huwag nang uh, computer ang bibilang. Tao na mismo, mano-mano na ang bibilang. Kasi nga kung ang, ang bibilang ay artificial intelligence, wala po mangyayari dyan. Opo. Iyan po ano, iyan po ang pinapanawagan ko sa inyo at pinaliwanag ko na bakit dinaya yan. At palagay ko naman ay may natutunan tayo, ano, hayaan nyo muna na batiin ko muna itong mga subscriber, uh, opo, yung mga nanonood sa atin, ano. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, salamat po sa inyong lahat. Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Salan, Elenita Clapper ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maliber Baligat Culio, uh, Querty Q, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure E. Duarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Hermihinil Dugardi, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing. Ngayon, ito lang po si Engineer Toto Causing ang, ang nagpa-follow up dito eh. Yang dayaan po sa twenty twenty-two election na sinasabi niya ay dinaya talaga yan. At ito po ay tulong ko na sa kanya. Tinutulungan ko po siya na ipaliwanag sa mga tao bakit dinaya. Ayan po ano. Ah, kasi nakikita ko yung iba eh wala na eh, na, na busy na sila sa ibang topic. Ay mas mahalaga po ito. Kasi nga kung hindi maaayos yan, ay ang lalabas na senador na naman yan ay yung hindi natin, hindi natin ibinubuto. Oh, ganyan kay Robin Hood Padilla, walang kwenta, hindi ba? At isa yan, kaya nagagalit ang tao po kay Duterte kasi siya nagpanalo yan eh. Oh, sumpa hanggang langit po. Kasi bumabayad tayo dyan eh. Binabayaran po <laughs> natin yan si Robin Hood Padilla for six years na mga kapritso niya. Oh, taong bayan po, buwis. Nanggagaling po sa buwis. Kaya galit na galit po ang mga tao dyan kay Duterte. Ayan nga, i-impeach nga yan eh.
Si Aling Marie, si Mister Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, P M T G R Vloggers, The Action Man, Ruin Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, at saka si Attorney Cielo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. Uh, iuulitin ko lang po ano, ilakad po natin na huwag na yung computer ang bibilang ng boto. Mano-mano na, kasi kung pinatay nila ang ilaw, halimbawa, yung Napocor, pinatay nila, wala na tayong magagawa eh. Whereas kung mano-mano, kahit na kandila lang pwede. Kahit na kung may araw pa, kahit walang electricity, pwede magbilang eh. Oh. At kung nai-record na, ay mahirap na nilang dayain yan. Bawat presinto na i-record na, mahi-, mahihirapan na sila. Ayan po. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at dinadalain ko po sa ating pakikinig ay mayroon tayong natututunan at may wisdom na nanggagaling sa Panginoon na, na, na ibibigay sa atin. At muli mga kababayan, mga minamahal, ay isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.